Yan mga boss. Oh. Babalatan na laang. Ayan mga boss. Oh. Yan yung mga boss. Hindi pa tapos ah. Yan mga boss ang ating papagayo. Sa pook ng kapitan. Pero ginawa dito sa Alitagtag. Yan, pampagandahan daw ang bersyon. Ang pangkita hindi ako maalam. Pantangat at dilaw at disungay lamang. Pagandahan hindi rin pero subok lang. Yan boss. Yung nakikita nyo doon sa laban sa Batangas. Ganda rin nakikita ko na tayo eh. Yan mga boss. Hindi ko alam kung anong mangyayari nito, kung anong tawag din eh. Pero subukan ko boss. Yan mga boss oh. Yeah. Yan.